Eh, ang kanyang experience daw dun sa Maple Leaf nasa fourteen years na. Ganun sila katagal na sa ano sa company namin. Meron nga pala akong balita about sa company namin. Parang ito yung ano isa isa rin to sa dahilan kung bakit siguro hindi na kumukuha na ng Pilipino yung ano yung aming company. Merong basta big news, kaya lang syempre. Iyon. <laughs>
Galing Seafood City.
Eto na naman kami. Mami, say hi so, to your fans. Panis, may, may fans na ba yung asawa ko?
Hi!
Aming ano, araw ngayon is very maganda. <laughs> Ano ngayon? Summer na summer na ang feeling.
Mainit.
Diyan, diyan ba sa Pilipinas ilang ano na, ilan na ang ano ba yun? Ang init, ilang Celsius na. Naalala ko nung pumunta ako sa Pilipinas, nasa thirty-five. Ngayon dito, talagang ramdam na ang summer kasi nagtitrenta na, no mami?
Mm.
Lagi nang binubuksan yung aircon kasi iba talaga yung ano, iba talaga yung init pagka full blast na yung araw. Lalo na dun sa ano namin, yung sa kwarto, sa taas. Kasi yung bubong eh halos dikit sa sa kisame lang. Kaya ramdam na ramdam yung init. Buti na lang yung tinituluyan namin sa taas saka sa baba, magkahiwalay aircon, dalawa. Kaya yun, okay naman. O nga pala, mag-ano tayo? Shout out. <laughs> Yeah. O ba't bumagal ka, mami?
Pataas eh.
O nga pala, shout out sa mga tropa natin na mga nagko-comment sa aking mga video sa YouTube. Ah, saka maganda, no? Bago yung iba na nagko-comment lang bigla, panoorin nyo muna para alam nyo yung konteksto ng, ng video. Meron kasi magko-comment lang eh.
Title pa lang nabasa.
Oo, hindi naman yun yung topic. Ang ibig sabihin lang yun, nag-assume sila na yun yung laman ng video. Maganda yung mga videos natin. Panoorin nyo. May mga mapupulot kayo doon na kalokohan. <laughs> Shout out kay ano kay Nolly de Guzman ng Santa Maria, Bulacan. Si Mark Pamularcano. Shout out kay ito si Paolo Behasa. Ano to eh? Ah, tropa to eh. Tapos palagi rin siyang napipicture sa iba-ibang mga vloggers ng Canada. Paolo Behasa, masikat ka na sa amin. <laughs> Shout out din kay Lucas T V. Saka shout out kay Densyo Matadero. Yung mga ibang nagpapa-shout out sa akin, i ano naman, ilagay niyo yung totoo niyong pangalan. Ang hirap, ang hirap bigkasin eh pagka yung nasa YouTube eh. <laughs> Hindi ko alam kung paano bibigkasin. Saka mas maganda yung tunay niyong pangalan, no? Shout out sa inyong lahat dyan na nasa Pilipinas or nasa ibang bansa. Si misis ko na naman nagbabike. Late na kami nagising kasi Sabado ngayon. Kaya Nag-ano kami kagabi? Nag-inom kami. Lasinggero na tong asawa ko ngayon eh. Pero, ang maganda niyan, ang alak naman namin, red wine, panis. Diba? Para daw, maganda sa health. Tama ba yun, mami?
Oo, in moderation.
In moderation, maganda raw ang red wine. Eh, ang problema nun, hindi ako nalalasing. <laughs> Hindi na, pero hindi naman yun yung point ng pag-iinom ng red wine, you know? Yung paglalasing, no? Hindi ko alam. I just want to get the buzz, man. Pero, wala eh, kulang talaga eh. Meron ba kayong marerecommend na masarap na red wine sa ano? Basta, yung mga natikman nyo sa mga friends natin na mga ano, ah, red wine connoisseurs. Baka meron kayong maire-recommend na red wine. Nandito kami sa cemetery na naman kasi pupunta kami sa Shoppers. Mamimili kami ng mga ingredients sa iluluto ng aking asawa.
Pupunta na ba tayo? Kala ko sa Dugod tayo.
Ha? O nga, saka magkakape rin pala kami, no? Umulan daw kanina. Hmm. Kasi, ang ano nga rito, kunyari ganito, nasa Canada ka na. Enjoyin mo na ang summer. Kasi mga ilang buwan lang, winter na. Gusto na raw, gusto na raw nilang ma-experience ang winter. Anong ina-expect mo sa winter, mami?
Ah, gloomy.
Gloomy?
Oo, gloomy kasi syempre ano, sandali lang ang araw or walang araw masyado.
O, ang ano, yun nga yung sinasabi ko kagahapon kasi last day ko na sa production kagabi. Ngayon, tumabi lang ako sa mga ano, sa mga matatagal na dun sa picnic line. Yung Espanyol saka yung yung Chinese na mga friends natin. Ano, ah, kinukulit ko na lang sila kasi syempre last day na eh, kaya hindi na ako nagtatrabaho. <laughs> Tapos tapos kinukulit ko sila, sabi ko, ilan taon na kayo dito sa trabaho? Yung Espanyol na yung Espanyol na ano namin na kasama namin dun sa picnic, sabi niya, I'm working here almost eighteen years. Isipin mo, eighteen years na siya sa Maple Leaf. Kaya nung una kong lipat dun sa ano sa picnic line, siya yung nagtuturo sa akin. Si ano pangalan nun? Si kinikwento niya sa akin yung ano na hindi naman daw siya nag-start lang sa sa picnic line. Iba-ibang linya yung pinanggalingan niya. Pero isipin niyo yun, eighteen years. Tapos yung isa kong kasama naman na Chinese babae yun, si Wang ba yun? Wang? Eh ang kanyang experience daw dun sa Maple Leaf nasa fourteen years na. Ganun sila katagal na sa ano sa company namin. Meron nga pala akong balita about sa company namin pero hindi ko pa pwedeng i-reveal. Parang ito yung ano isa isa rin to sa dahilan kung bakit siguro hindi na kumukuha na ng Pilipino yung ano yung aming company. Merong basta big news, kaya lang syempre hintayin muna natin yung go signal ng aming company para i-reveal ko yun, no? <laughs> Abangan nyo lang yung sa mga next video ko. Mukhang yun yung dahilan kung bakit di na kumukuha ng Pilipino. Pero hindi ko pa siya pwedeng i-reveal. Hintayin pa natin. Kaya abang-abang lang kayo sa aking mga videos. So yun.
Biruin mo, ganun na sila katagal dito sa sa Canada. Sa, hindi lang, sa Maple Leaf pala nagtatrabaho. Bakit sila hindi umaalis? No? Yun ang nakakapagtaka, mami. Bakit sila hindi umaalis? Busy yung asawa ko eh. Sabi ko, magbibideo kami, kaya lang. Siya ang taga-navigate namin eh. Yun yung ano, um, isa sa pinagtataka namin ng mga kasama ko dito sa, ano, sa trabaho. Bakit yung mga uh, kasama namin na, yung hindi lang mga Pilipino, yung mga ibang lahi, lalo na yung mga Chinese, parang ano, ang tatanda na nila dito, yung mga Spanish, yung mga, El, eh, mga taga El Salvador. Bakit sila tumatagal sa Maple Leaf?
Ay!
Balik tayo sa video natin at biruin mo yan. Nandito lang kami sa Brandon, pupunta lang kami sa, sa ano yan, pupunta lang kami sa downtown. Naliligaw pa kami. Yung navigator ko, ang yabang niyan magkwento minsan, sasabihin niya, <laughs> kabisado ko na dito, daddy. Yun, ilang beses na siya babalik sa, sa downtown, naliligaw pa rin kami. Yun nga yung sinasabi ko. Mga Pilipino, yung mga Chinese, mga El Salvador, bakit sila tumatagal sa, kum- sa kumpanya namin, sa Maple Leaf? Actually, yung company kasi namin, uh, pag, na, pagka nakausap, nakausap na namin yung aming, ano, uh, ano ba yan? Financial advisor. <laughs> si, si Sir, ano, si Sir, si Sir Joseph, shoutout kay Sir Joseph. Hindi naman, hindi naman, pero siya yung mapagtatanungan mo about sa mga, ano, sa mga gusto mong malaman financially sa, ano, dito sa Canada, lalo na dito sa Brandon. Ah, Pilipino yun na, ano, nagtatrabaho siya sa R B C. Sabi niya, yung company namin, eh, maganda ang mga, ano, maganda ang mga benefits, magandang pasahod sa, ano ha, yung dito sa around sa amin. Which is totoo naman. Ah, uh, yung sahod ni Maple Leaf, eh, competitive siya. Go, mami, go. Hindi ko siya pwedeng i-reveal, syempre. Alam niyo naman, sinasabi ko naman yan at ano. Pero, pagka na, kasi di ba, close work permit nga kami. Ngayon, itong, ano, pinag-uusapan namin, pagka na P R na, pag na P R na tayo, ano na tayo, alis na tayo sa Maple Leaf. Ano yun, ah, yun yung mga time na unang taon namin. Kasi ano eh, dun mo nararamdaman yung ano, yung sakit ng katawan, ah, yung ano, yung, basta, yung pagod. Kasi, yun nga, maganda nga yung ano, benepisyo ni Maple Leaf. Ang problema, yun nga, bugbog yung katawan mo. Ngayon, syempre, pinag-uusapan ng mga tropa namin, ito, kinikwento ko rin sa asawa ko dati nung nasa Pilipinas pa sila na pagka na permanent resident na kami, ako, lilipat na ng, ano, ng company, ibang company. Eh yun nga, ito, uh, fast forward, nandito na yung mga pamilya, nandito na yung mga ano, mahal sa buhay. Bakit yung ibang mga kasama ko, mga ibang mga lahi na ano, nandun pa rin sa Maple Leaf? Ka, kung masakit yung ano, kung mahirap ba yung mahirap yung trabaho, ganyan. Nakita na namin yung yung problema. Kasi pagka nagtingin ka rito yung mga ano, yung mga bagong trabaho, kung kunyari gusto mo na sa umalis sa sa Maple Leaf, maghahanap ka ng ano, ng ibang trabaho. Ang sahod ano lang, yung parang mga magkano ba, ano ba yung ano, yung pinaka minimum pay dito is fifteen dollars. Ngayon, pagka maghahanap ka ng panibagong trabaho, ito na nga, P R na. Nasa magkano yung mga nakikita mo na sahod dito, mami? Nasa eighteen, di ba? seventeen, eighteen dollars, ganun. Which is mas mababa siya compared sa sinasahod namin sa ano, sa Maple Leaf. Ngayon, ito mga ano, mga tropa ko sa ano, nagigets ko na kung bakit hindi sila umaalis. Kasi syempre, kinuha mo yung family mo. Ibig sabihin, madadagdagan yung ano mo, yung gastusin mo. Tapos, kung lilipat ka ng ano ba to, ng ibang kumpanya na mas mababa, mas mababa sa sinasahod mo ngayon, mahihirapan ka sa mga ano mo, sa mga mahihirapan ka sa mga bayarin mo. Tapos sabi nga nila, sabi dati ah, pinag-uusapan namin to, sabi niya, eh di ano ang gagawin natin, mag-double job, magdo-double job daw. Pagka nag-double job ka naman, kinuha mo yung pamilya mo rito eh. 'Di ba? Kinuha mo na sila na para makasama mo sila. Pag nag-double job ka naman, eh di parang ganun din, iniwan mo lang din sila sa sa bahay. <laughs> No? Na buong buong araw nasa trabaho ka lang, eh ano pa yung sense na kinuha mo yung pamilya mo? Yun yung inaano namin na pinag-uusapan namin. Maraming ano eh, maraming maraming ano kung bakit hindi pa rin kami umaalis sa company namin eh. Tapos, yun nga, nagigets namin. Kunyari, magdo-double job ka. Uh, pagpalagay na natin yung, kasi magpa-part-time ka, another part-time job eh. Kunyari, nandiyan ka lang sa Maple Leaf. Kukuha ka ng ibang trabaho. Yung para kahit di ka na mag-overtime kasi mas madaling trabaho nga, sabi nila. Eh, ang, ang sahod sa, ano, sa part-time dito, minimum lang. Mga makukuha mo sa mga minimum job mo, mga fifteen dollars per hour lang. Tapos magtatrabaho ka ng mga four hours, ganun. Tapos papasok ka na naman sa Maple Leaf para lang meron kang extra. Eh, mababa yun. Kasi pagka nag-overtime dito sa, sa Maple Leaf, kunyari, gusto mong kumita ng extra o may overtime, ang magiging ano mo, rate mo sa overtime mo, one point five ng sinasahod mo. Ibig sabihin, mas malaki siya, hindi siya papatak ng minimum lang na fifteen dollars.
Kumpara mo sa nag ano ka, nag part-time ka. So, karamihan, kaysa mag part-time sila sa ibang company, nag-overtime na lang sila. Kaya lang, yun nga naging problema. Mas bugbog yung katawan mo. Kaya lang, okay lang, mas malaki naman yung sinasahod. Kaya hindi hindi natin hindi ko masisi mga mga katrabaho ko diyan sa Maple Leaf na hindi sila umaalis kasi mas malaki nga naman talaga yung sinasahod pagka nandiyan ka nag-stay. Kaya lang, yun nga lang, di ba yung sa huling video ko? Yun nga lang, yun yung pinakasagad mo na sasahurin. Saka yung experience mo napaka-limited, yun lang sa pag ano lang, meat cutter lang. Eh, ewan. Ine-explain ko lang yung ano, yung kung bakit maraming hindi umaalis sa sa Maple Leaf. Sa tingin mo, mami, anong ano, anong iba pang dahilan nila kung bakit hindi sila umaalis sa Maple Leaf?
Kasi kung butcher ka talaga, di butcher. Hindi ka na talaga aalis doon.
Ha? Pasensya na sa ano ha, sa video ko, baka sabihin niyo na ihilo na naman kayo. <laughs> Yung mga ano, mga tropa natin sa High Life, maraming mga Pilipino doon. Yung sinabi ko sa huling video ko na ano, na hindi na masyadong kumukuha ng mga butcher diyan sa Pilipinas. Hindi ko naman sinasabing hindi na kumukuha, bumagal lang or umonti lang yung demand ng ano ng mga butcher. Hindi naman huminto. Kumukuha pa rin sila ano, sila ito si High Life, yung nasa Neepawa na company. Si High Life, siya ang sikat na sikat sa Pilipinas na employer na dating gusto ko ring mapasukan. Marami tayong mga vloggers diyan, panoorin niyo sila Atoy Sulit, sila Emersonic, sila Pinoy Butcher, nandun silang lahat. Dito sa Brandon, ako na lang ata mag-isa natira na ano, dati meron akong mga meron akong mga kasama na nagba-vlog din eh. Hindi na sila nagtuloy. Yun, yun lang. Ikaw, mami, anything to add?
No more.
No more. <laughs> Ano eh, nagbabike-bike lang kami. Sige na, yun lang muna. Like, share, subscribe, yung mga ganun, alam nyo na yun. Sige na, paalam.